Good afternoon, kabiyahidor. Ay, napagod ako pagpalit ng gulong kanina. Kaya huminga muna ako ng malalim, mga kabiyahidor. Yan ang buhay byahidor. Napakapagod talaga. Hirap. So ngayon, tapos na tayo nagpalit sa gulong. Buti na lang eh, na bantayan natin ang gulong. Kung yun, hindi natin nabantayan, mga kabiyahidor, na ano na siya, nasa harap pa naman, biglang pumutok yun pagliko ko. Kasi mabilis takbo ko eh, kasi probinsya to eh. So pag ikot ko kahit 60 o 50 kph, pag lumiliko ko, ginagawa ko talaga yan. Kasi mahirap naman mag mahina at takbo dito nga, lapad ng daan, tapos ang layo ng biyahe ko. Eh, nasa harap, kung pumutok yun, kung hindi ko napansin, pag pumutok yun, naku, baka hindi na ako makaabot sa birthday ko. Kaya ugaliin natin, mga kabiyahidor, na i-check palagi ang gulong. Kasi ako tuwing huminto ako, kumain o umihi, tinitingnan ko talaga palagi ang gulong. Tapos sa ilalim ng sasakyan, wala bang tumutulo ng mga irregularidad. Kasi kagaya ko, layo ng biyahe ko. Every day, 100 plus kilometer, 200 plus, 300 plus kilometer. So talagang pugpugan talaga sa takbuhan ng area ko kasi hawak ko buong Panay Island eh. Nag-umpisa ako dito sa Iloilo, Capiz, Aklan, Antique. Tapos sa Antique, punta naman ako ng Negros Occidental. Tapos Negros Oriental, saka na ako makauwi. So, ang layo niya, mga kabiyahidor. Iikutin ko yung buong isla. Tapos, puntahan ko pa yung mga bundok. O, kagaya kahapon, doon ako sa pinakatuktok doon sa may boundary ng Jamindan at saka Altavas. Pinakabundok. Pag nandun naman ako sa ano, sa Negros, doon ako sa pinakabundok sa may punta na ako sa Mabinay. Pagbaba ko dito sa Bais, napakatarik. So, yan ang ano, pag hindi natin i-check ang gulong, mga ganyang senaryo, no? Na napakatarik na bumaba tayo, biglang pumutok ang gulong. Talagang napaka delikado. Bangil pa naman mga gilid-gilid, di ba? So, kaya kailangan ugaliin natin tayo mga driver, no? Ugaliin natin ang check talaga palagi. Kahit bagong gulong natin, check palagi talaga yan.
Ay, kung ako pa lang ang masunod, eh, kaunting kalbo lang dapat palitan eh. Kaso mahiya tayo mag-request dyan kasi baka ano, eh, mahiya na. So kaya ang ginagawa ko, pag mag-aksyon na ng kalbo, talagang i-monitor ko lang talaga. So, kagaya ngayon, wala na akong reserba kasi kapag maplatan ako, hindi naman, ayoko naman ibalik yung tinanggal ko. Although, pwede pa yun makatakbo kasi hindi naman yun na ano, mayroon pa man hangin. Pero wala na akong kumpiyansa noon kasi kagaya sa sinasabi ko, long distance ang biyahe ko. So, nag-maximum talaga ako ng 80 to 100 kph every day. Minsan lumampas pa ng 100 ang takbo ko sa sobrang layo. Kaya kailangan palaging ingat, palagi double check. Yan talaga ang ugali natin mga driver, no? Kahit nga nag-ingat tayo, pero pag minamalas, <laughs> malas talaga tayo. So, yan lang mga kabiyahedor. So, tapos na ako nag-ayos o nagpalit ng gulong. So, nag-standby muna ako dito kasi ang init pa. Tapos, napagod ako. May edad na tayo, medyo ano na tayo. So, thank you for watching kung mayroon man nanonood. So, at least katuwaan lang ito natin yung video-video. So, kahit hindi tayo bagay, okay lang. Basta importante, mayroon akong may share sa inyo. So, maraming salamat. Thank you.